Good noon mga kabibing at kalogi. So nandito tayo sa ating second farm na tayo magse-say goodbye na. Mga matagal na siguro, isang linggo kung aabot pa kami dito. So <clears throat> hakot ng TP. Bitay, ano oras ka uwi? Ano oras? Mamaya na, pagkapatuka. Kasi iniisip ko, iwan ko na muna si Joseph para magiba na yung bubong. Magpapatuka ka.
Hindi, iakyat nyo yan. Iakyat nyo yan. May sasarap.
Babalikan ko, hahakot pa ako ng isa. Eh si Lloyd, isang hakot lang ata si Lloyd.
Oo, magpapatuka rin ako eh.
Si Lloyd eh.
Oo.
Pero bukas ng umaga, pagkatapos kong patuka, eh rumatsa na tayo.
Eh yung truck pwede, mamayang gabi dadating.
Oh, yun naman pala, eh, kaya na ng truck lahat.
Yung kay Rio, eh hindi nga, magigibain pa yon. Kailangan mailatag to ngayon. Kasi ang TP to 90, ang square pin ko lahat-lahat 58 sa is. Ilan ang kasya dyan sa pick up mo? Lloyd, ilan kasya?
20.
Oh, 20 din ang kasya, ano?
May pandisel ba? Pandisel.
Ano mo na 20?
Oh, manok naman, manok. Parang danding. Rosa, kumuha ka doon kahit karton. At gawa ng upuan nito.
Dito, dito, dito. Huwag na dyan. Ito, ito.
Teka lang, magbablog muna tayo ng konti. So, Peter, pakiabante mo na nga. Dini sa forma. Oo, yan, sa pababang yan. So yan, ang dami nang nawalang TP, oh, kung mapapansin nyo mga kabimig at kalogis. So sa tulong ng mga tropa, kaibigan, kabarkada at kasabong. So kay Boss Paring Dennis ng Hog Air. So yun na lang natitirang TP. So yan na lang ho, yan. So mamaya humingi ako ng tulong kala Rio, kala Jojo.
Atrak ni Rio pa.
Ay, alanganin yung ano, mahuhulog. Mahuhulog yung goma ata, Mark. Ano? Talian nyo yung ano. Oh, walang parang kalabaw talaga ang Hilux, oh. Tangina. Op! Alanganin yan.
Babang ahon doon sa may aray.
Bahay.
Ayun, ang dami pang goma. Itulak nyo na itulak yan dito mamaya yung goma. Bago tayo magsialis. Yung goma doon ilagay na dito para pag dilim mamaya mahahakot din natin, no?
Patingin mo na yung mga
Pwede, pakipatay mo na muna.
Patingin muna natin yung manok ko.
Ha?
Patingin.
Ano?
Patingin. Yung manok ko.
Ano na?
Fasting daw, fasting.
Fasting.
Oh, yung panlaban lang, hindi.
Tagal na rin. Oo, oh, ibibitaw niyo mamaya.
Oh, yun.
Hey! Hey! Kokonti na.
Ilan?
Game na?
Ha?
Di. Ilabas nyo muna, patulong mga walang laman na nasa dulo. Ibaba nyo na dito para mamaya pag walang gabi, mahahakot, hindi yung kukuhanin nyo pa doon mamaya kung kailan madilim. Ayun, namatay na.
May kaya pa dyan?
Tatalian pa yan, oy. Tatalian pa, parang mahuhulog eh.
Wala nang tali.
Ah, delikado yan.
Hindi, meron niyang ano, boss, may tali niya sa loob.
Ang alert papaso, oh.
Eh, dito na.
Yung sa harap, kay Peter? Sa harapan?
Yung nasa unahan. Baka mahulog yon, makadisgrasya. Ha? So dito ilalagay naman yung aray ng mga manok. Hindi, hindi, hindi. Tutumba yung upuan. Kaya love na love ko tong may tutumba yan. Kailangan. Yan. So ayun po yung mga bayong. Tayo po ay maglilipat.
Ano
Oh.
Ayaw mo Highlander?
Wala na. Diba, isang ilang oras na lang.
Ilan lang kay Lloyd na ano?
14.
14 yan.
Manipis. Manipis. Sure buyer. Sure buyer.
Ayun ang tansing makapal, Peter. Ayan, ayan, nakatali sa lambat. Hindi naman yan gagamitin. Ayan, no?
Magputol na.
Oh! Ayan, tali. So, ang hahakot, ako isang hakot pa dito. Kasya ba? Huwag yung persahin.
Kaya nga eh. Huwag na pepersahin.
Huwag yung persahin.
Pwede mabalikan na eh.
Huwag yung persahin, balikan na lang.
Balikan na lang, mga yan.
Oliver, baka maipit pa. Huwag niyong persahin ang manok.
Babalikan na lang yung iba, babalikan.
Kung ano lang kasya, babalik naman ako.
Wag na lang. Pati mo sa iba po. Balikan na lang yan.
Yung tama lang, yung maluwag lang.
Sa akin, pinalagyan ko pa sa baba. Baka kasi mamatay naman. Sayang.
Oo, kaya nga, yung pepersahin.
Ding, ilan pa kulang, Ding?
Ilan pa? Bawal, bawal.
Hindi.
Babalikan naman ito iba, babalikan ni sir.
Hindi, pwede naman pag nasa loob.
Mga ayos na, pwede na yan, pwede na. Okay na, okay na daw.
Okay.
Ayan.
Babalikan to ni sir, ito, natira. Si sir babalik dyan.
Eh, yung mga natin ng TP, iahon nyo na muna dito. Para mamayang gabi. Hindi, babalik pa ako ng isa talaga.
Pwede naman, kuya. Di pagkapakain ko, titirahin ko na ulit. Oh.
Sige, lakad, mauna ka na doon. May tao doon na mag...
Pang ano, pang diesel.
Eri 20 pesos.
30 lang, ganyan.
Wala na ata akong pera eh.
Sabi oh.
Kaya pa.
Tara bay, tara na ko bay.
Gamot mo.
Hindi, tali. Isa.
May laman pa ata to.
Yan, 350.
Oh, sir buyer ba? Sir buyer. Ano, Mar?
Yun.
Tirahin natin yun, Mar.
Para ilabay, lapit nyo na dito.
May papaiwan ako dito. Yan, sino hakutin natin yung papunta dito, yun oh. Oo, papaiwan na dito.
O, sino maghahakot noon?
Yun yung mga tao naman dun eh. Itulak lang yan.
Sige. Peter.
Eh.
Dito si Joseph kasama namin.
Si Peter magdadrive nito eh.
Ah, kaya nga, si Joseph ang tinatanong ko.
Si Kosa ang ano, iwan nito si Kosa.
Ha? Eh, isama na. Eh, kakalasin nyo pa yan. Eh, may pangkalas naman kayo.
Wala nga yung kabra. May martilyo dyan, isa.
Oo.
Yung kabrang wala.
Ba, yun, oh, lumakad na. Tara, ibabalik yung kabra. Tara, Peter. Ipasok niyo na muna yan. Tapos yung mga babae, i-square pen, i-dilaw nyo na, itiklopin na yung square pen. Magtitiklop kami.
Ang mga babae ito, ipakawala na to doon sa rin.
Oo, papakawala na nga sa range.
Sama-sama na yun doon.
Pati yung sa Ruida na mga kapon. Nandun pa sa Ruida yun eh.
Ang alin, babae?
Yung mga lalaki.
Yung mga lalaki.
Naka-square pen sa Ruida.
Oo.
Kasi pa yun dyan, Mark?
Wala nang paglalagyan dito.
Babalik pa tayo ng isang ano.
Ay, balikan pa pala to.
Babalik pa tayo.
Ita-drive na yan.
O, babalik pa tayo ng isang balik. Oh.
Papaiwan ako dito, sir.
Hindi, pasting na lang muna mamaya.
Ha?
Papaiwan ako dito.
Ay, paano yung panlaban? Si Peter papatuka.
Ibibitaw yun eh.
Mamayang gabi na.
Kung may gabi.
Oo.
Ay, alam ang gutomin nyo ng gutom na gutom ngayon.
Pakainin muna ngayon yun.
Pagisan mo lang ako Kuya Peter.
Pakainin muna natin.
Sumama ka na muna, Mark. Kamo siya na dyan sila magkalas dyan. Dalawa.
Pakainin muna natin, Mark.
Halika na.
Balik kayo kaagad dito. At kami maghahakot kami ni Jose.
Tara. Nasa si Tokayo? Oliver. Si Tokayo nasaan? Si Tokayo. Ah, tara. Lakad na para makabalik. Kahit ako. Isang benching ko pa. Malaking bagay yon. Oo. Wala nang laman po yung nandoon na range na yon. Joseph, yung tarapal. Tarapal patay, tsaka yung bubong na yan. Ah, hindi ni pala eh. Ano, matibay na yan? Ikaw, magdi-deliver ka muna. Bukas Valenzuela ka naman. Kung pala tayo nag-umaga, halos tapos na to.
Kaya wala na ito ano.
Ha?
Kunti na lang.
Ay, bukas tapos to. Kahit hindi ko na papuntahin yung truck, papuntahin ko ba ba? Ha? Mamayang gabi?
Oo, malayo pa paggagaling ano. Tapos na yung bukas, eh, ano lang yan eh. Dito lang mo bigat-bigat eh, ano eh. Sila pag yung city na yung isa eh, madali-dali ng ano yun. Karga. Marami nang laman na isang kargahan. Ito lang mo
Ayan ha, yung pinaghirapan natin i-develop ng 1 year. So, yan ang buhay. <laughs> Pag may simula daw, may katapusan. <laughs> Tulad ng isang awit.
Sinarado ang pinto eh, may manok.
Nino. Ayan, buksan muna natin. Yung mga paso at bakal, napaka-importante para hindi na tayo magbabakal. Nakakaawa na rin aking Hilux na rin. Para nang yung isa kong bata-bata, si Justin, hinatid ko naman sa kagabi. At yung ama nasa ICU.
Hindi kayo naman
Ha?
Una na tayo, sunod si Peter.
Ayan.
Oy!
Malawak, malinis na. Isang hakot pa tayo, Mark.
Oo.
Mark, yung jacket ko. Nandun, sa terrace. So, minalimutan lang. Buti na lang, may sasakyan tayo, tsaka meron tayong mga kaibigan na tumutulong sa atin. So, ayan pa yung isang backup natin. Ayan, malinis na. Oh. So, hakot pa tayo ng isa. Ay, nako. So, magpapaalam na po ulit muna tayo. Hanggang bukas siguro or sa isang araw matapos po natin yung hakutin dito. Ako po'y super negro na ho talaga. Eh, nag-enjoy naman tayo although mabigat na maglipat kasi nga problema, gastos, may mga kailangan tayong event na puntahan. Kaya apektado po yung ating mga schedule. Saka yung ating mga buyer ay patuloy pa rin naman na bumibili habang naglilipat tayo. Pasensya muna dun sa mga request nyo. Baka next week maayos na po yung lahat. So papaalam Randy Hebron TV at si Mark. Oh, shout out Mark! <laughs> Bye bye! Yung gagawin kaya po tayo lumipat ng farm. Mark, video mo yung gagawin sa lupa na 1.7 hectare. So, ayan. So yan po yung dahilan kaya tayo lilipat ng farm.
So yun. Ito po si Randy Hebron TV. Location Calamba, Laguna, 0936-910-7644. 0936-910-7644. Magpapaalam at nagpapasalamat sa inyong lahat. Salamat po. Bye-bye. So yun. Nandito na tayo sa Palo Alto. <clears throat> Tutuloy na natin yung vlog. So ayan yung ibang manok. Yung ando doon sa isang sasakyan natin. Si Mark naman, ayun po, nagutom. Nag-order ng burger. So idire-diretso na natin itong vlog paglipat dun sa isang talian natin. <clears throat> So bukas hakot na naman. Ngayon medyo alangan na o 4 na. Oh. Kasi late na na kami nakapaghakot tong umagang to, tong araw na to. Nang hirap. Pero matatapos din naman yan. Matatapos yan. Matatapos. Hindi maaaring hindi. Si Marco. Si soft drinks yan eh. Ah. <laughs> So ang dami kong pinakausapang barkada. Yung iba naman talagang kumuha tayo ng tao na talagang gagawa, maglilinis. Yung iba talagang tumulong. Yung iba yung rider ko, si Oliver. Yung rider ko, ang pangalan Tokayo, si Randy rin. So yun, mamaya maya ay papakita ko sa inyo yung pagbaba ng mga manok naman na to. Doon naman sa kabilang farm. So yung ating kabilang farm hindi pa talaga tapos. So malayo pa, malayo pa sa plano yung gagawin doon. Napakalayo pa. So kailangan lang talaga nating magmanok kasi ito ay ating business na rin. So sige po, mamaya na lang po. So ito na kami. Nakarating ka na kami doon sa isang farm. So yan si Mark, nag-aalis na ng goma. Ko. Ayan naman yung isa, karga naman yung manok. So hapon na, alas 4 na. <laughs> Kailangan maitali. Mailagay yung talian.
May merienda doon. Magbigay ko ng burger. Ha?
Tawag para bitbitin pa yung pagka doon.
Oo nga.
14 yun yan doon na, 14.
Natali na.
Hindi pa, eh, bumusi na kayo eh. Tinatali namin eh, bumusi na kayo eh.
Hindi, ito tali niya. <laughs>
Eh, kala ko magbababa kami, kaya iniwan namin doon. Tinatali pa, kaya lang namin eh.
Ah, sige, madali na magtali yan.
Kaya tingnan namin, kaya iniwan namin doon, kala magbababa.
Ito, si tatay kasama niya, nagawa dyan.
Oo, ito, siya ang taga-kalaykay, ako doon sa...
Kaya pa?
Oh.
Ba, malakas pa si tatay ah. Ilang taon na ho kayo, tay?
70.
Ba, kaya niyo pa yan?
Oo.
Dapat hindi na mabigat ang trabaho niyo.
Ba, dahil pa pinag-aaral yan.
Baka may chicks pa.
Doon ka na sa manok, huwag ka dito, hindi ka pa pwede dito. Doon ka na sa manok. Okay.
May edad na si tatay eh, 70 na eh, nagawa pa. So ayan, ibinababa na yung gulong. Mark, bigyan mo muna ng merienda yan. Assemblin to. Assemblin natin yan, 50 ang ganyan. Hahakot pa ako ng isa. Madami pang gawain ito. So ayan. Dahil pa. Dalawang ling. Kulang pa isang buwan natin dito. At tayo lang ay hapit mag lipat. <clears throat> Ang dahil pang lilinisin, no? Ang dahil pang saging. Meron pa ditong lagayan ng kambing. May bagay, no, Peter, yung isang araw na tali, nahakot, no? Oh, wala. <clears throat> May natilaok na. Ah! Dala pala dito yung mga lugon. Kinuha pala yung lugon doon.
Doon yun, galing.
Ah! Ito pala yung mga broodcock ko.
Kaya dala mo dito.
Oh, ayan mga breeder yan. Ha?
Matanda na po yan. Opo, baka 8 taon na po yan. 7. Masyado atang apol. Hindi ba?
Saan? Apoy?
Yung tali.
Hindi.
Masyado atang malapit. Ah, malayo na, no? Ayan yung mga lugon. Yung stag nandiyan din. Kaya pa ba ni tatay? Oh. Baka mahirapan yan. Ha?
Manok lang ho yan.
Ha? Oh.
Ay, lalaki, ay, tataba naman ho. <laughs> Lalaki naman mga stand ninyo.
Hindi, ibig sabihin eh. Maiksi ang ano? Talian. Malapit. Yung goma, ibababa pa natin, dadalhin pa dito. Wala. <clears throat> Ayun ang ginawa, nilinis to na nilinis.
Minawer ko ito.
Ayos naman yung mower.
Oo. Ay, kaso eh, kailangan naghulo ko.
Bakit?
Tagal ho paanda rin.
Bago yan eh, bago ang loob niyan.
Mahina yan, boss. Mahina.
Ha?
Power. Mahina. Malakas yung doon yung kay Oliver.
Mas maganda ho yung mower, sir.
Eh,
Dahil ito, oh. Tingnan niyo naman, oh. Miski, ano, sadsad na sadsad.
bagong gawa yan, bagong gawa ang ano niyan, piston.
Kailangan nandito si ano.
Pero wala na sa pwersa.
Tsaka sigunyal, bago, pati block, bago.
Ginamit ko doon eh.
Tagal pa rin.
Peter, baka wag mong kaiksian.
Di, sukat na ko yan dyan eh.
Sobra iksi ata.
Sukat na yan dyan.
Oh, tama na, boss.
Ay doon sa ano, ilapit mo. Oh, masyadong malayo. Oh.
Yung dito.
Hindi, pareho lang yan.
11 sa 11 yan eh.
Iisa sukat niyan eh.
11, 11.
Maliban lang kung iba sukat na ginawa nila.
11 ho. Sir, ayun yung
<clears throat>
Oh, pag pinabaan mo, abot na yan.
tanong kanina.
Malayo na yan.
Oo, oh, dito man ako. Ano pa natin, adjust pa.
Oh, adjust mo lang konti. Isang dangkal lang matitira. Ilan ba yung dangkal yan?
Ganito sabi ko, Mark, ganito gawin mo ako para ma-adjust. Ma-adjust mo lang ako.
Di, yan ang tinuro sa akin kanina eh.
Ito nga, ito nga sinabi ko kay Mark na ganito gawin.
Malaki, malaki yan. Masyadong malaki.
Oo, mabilis lang i-adjust.
Yan.
Yan ang tinuro sa akin, kaya sinunod ko lang.
Sobrang laki.
Oo, kasi yung kanya, maraming ball yun eh, si Mark eh.
Eh siya nag ano, sabi ko, sampulan mo kako ako ng isa eh.
Maraming ball yun si Mark pag magkanaw, sabi ko, wag, ganito gawin mo. Ganyan, madali lang ano yun. Madali i-adjust, madali din bunutin.
So yun, ito po muna yung ating talian. Hindi ko malargahan yung tipi kasi eh. Pag nagdagdag ako ng 1 feet or 1 ruler, 12 inches, mababawasan yung isa. Eh sayang din. Hanggang doon, isang halera papaganon mawawala. Nako. So yun, magpapaalam na ho muna ako. Ito po si Randy Hebron TV. Salamat po. Bye-bye.